Kain muna tayo, be.
Kain ko lang yung karit.
Dito po ang gawin nyo, mga people, kung mayroon kayong mga gamit o galing sa akin o kahit kanino galing. Anuhan nyo, pag tuwing Martes at Biyernes, anuhan mo ng langis, paliguan nyo ng langis ang inyong mga ano, mga ano, ganito. Yan, mga people. So, ano natin, dapat lang talaga na ang ating mga gamit, people, nilalangisan. Kung mayroon kayo radya kayo, kahit na sinukuan, yan, langisan. Langisan lang lagi ha, para mabuhay ang ating mga gamit. Yan, katulad nito. Ito eh, nilangisan ko kahit makinis na siya, nilangisan ko pa rin. At pwede mo rin itong kahilingan, pwede tayong humiling. Ito, makikita ninyo. Pagka ito'y gumalaw, yan, tingnan ninyo yung daliri ko ha. Yan daliri ko ay pagka ganyan, para kitang-kita. Pagka ginalaw ko yung daliri ko, gagalaw yan. Pagka ginanyan ko, gagalaw yan, no? So, steady lang tayo. So, magtanong tayo. Pwede nyo gamitin pendelum ang inyong mga kwintas, mga people. Pagka buhay ang inyong gamit, ha. Yan, ganito, katulad nito, magtanong ako. Ang ganyan, pag gumaganyan to siya, oo. Pagka ganyan, hindi. Ha, yan. Tatanong tayo ngayon sa ating mahal na pendelum na bao na libon at radya kayong pulahan. Tingnan ninyo yung kamay ko. Yan po ay hindi gumalaw ha. At hindi rin siya gumalaw hanggang hindi ko inutusan ng aking bao. Hindi yan gagalaw. Okay? So, kaibigang Radya Kayo at Libon na bao, ako po ba ay magtanong sa iyo, maganda ba ang takbo ng taon ko ngayong 2024? Tingnan ninyo ang bao. Uulitin ko, kaibigang bao, maganda ba ang takbo ng taon ko? Magiging blessing ba ako? Yan, tingnan ninyo. Tingnan niyo rin yung kamay ko na kung gumalaw ba ng ano. Lakasan mo, kaibigan. Yung maipakita natin sa tao na tunay ka.
Yan. Ngayong taon na ito, mula ngayon, umpisa ngayon at umpisa sa susunod na taon, o whole year, magiging maganda ba ang blessing natin? Marami bang darating na swerte? Yan, ganyan. Okay. Okay, maraming salamat kaibigan sa pinapakita mo na katotohanan. Harinawa, magkakatotoo. Manalo ba ako sa loto ngayong taon na ito? Yun lang tanong ko rin, kung manalo ba ako sa loto. Pagka umikot yan, hindi pa gaano. Tingnan nyo. Iikot na yan. Nagdadalawang isip, no? Manalo daw ako sa loto. Ba? Anong problema, hindi ako nagtaya ng loto. Tunay, totoo yan. Totoo yan na manalo tayo sa loto ngayong taon na to. Ayan. Sabi niya manalo daw ako sa loto. So, ibig sabihin, magiging milyonaryo ako. Totoo yan. Sinabi mo yan. Eh, lumakas naman siya, oh. Tingnan mo, lumakas ng lumakas. Harinawa, no? Talagang lumakas, oh. Harinawa na totoo yung sinabi ng pendulum natin. Ay, ito naman ay hindi ko rin bigyan ng ano, pero harinawa na mangyari, no? Yan. Okay, maraming salamat kaibigan na pinakita mo at huwag ka na munang gumalaw. Yan. Hindi na rin siya gumalaw, kaibigan. So, ngayon bang taon na ito ay maswerte? Swerte ba ang taon na ito? Swerte ba ang taon na ito? Lakas ng galaw niya sa beans niya. Maswerte ba ang taon na ito, kaibigan? No. Hindi. Mukha nga, ano. Mukhang sa umpisa pa lang, marami na naghirap. Pati yung daliri ko, anong pumipintig. Hindi maswerte ang taon na ito. Marami bang maghirap sa taong ito, kaibigan? Maraming maghirap daw. Wala. Tingnan ninyo yung daliri ko, ha. Makikita nyo naman kung gumalaw yan, eh. Steady lang yan, eh. So, ibig sabihin, problemado. Pataas na ba ng pataas ngayon ang bigas, kaibigan? Mahal naming kaibigan na pendulum. Pataas na ng pataas ang bigas. Pataas na ba ng pataas ang bigas ngayon?
Ang taas na ng bigas, ang mamahal na. Oh. Ang mahal na ng bigas, tingnan ninyo, kaibigan. So, tunay nga na ang bigas ngayon, pataas na ng pataas, kaibigan. Ang lahat ba ng bilihin ngayon, pataas na ng pataas. Yan. Okay, maraming salamat sa patotoo, kaibigan. Huwag ka nang gumalaw, kaibigan. Yan po ang ating pendelum na nauutusan ko. Makakakuha ba ako ng ginto, kaibigan? Gusto ko kasi magkaanting ng ginto. Wala, mga totoo, totoo yan. Lakasan mo nga kung totoo, kaibigan. Totoo ba na makakakuha kami ng ginto? Kunti lang. Saan kaya kami makakuha ng ginto, kaibigan? Makakuha talaga kami ng ginto. Anong klaseng ginto yan? Ginto sa bato? O ginto sa buhangin? Nandyan sa dalawang yan. Lakas niya, oh. Ginto sa bato at ginto sa buhangin, makakakuha kami. Sa kailugan ba matagpuan ito, kaibigan? Sa ilog daw matagpuan. Sa dagat mayroon ba, kaibigan? Mayroon bang ginto sa dagat? Mayroon bang ginto sa dagat? Wala daw. Tingnan mo. Wala. Wala. Sigurado ka walang ginto sa dagat? Wala. So, hindi totoo yung ginto na, ay, totoo yung buhangin na yun. Sa ilog lang talaga mayroon at kabundukan. Ang ginto nasa bundok at nasa ilog. Oh, tingnan ninyo. Di ba? Nag-aagaw yung ano niya. Okay? So, maraming salamat sa iyo, kaibigan. Tama na po. Kasi nakakaano na. Papagod na rin yung mga daliri. Kasi yung daliri ko, maraming salamat. Bigyan natin sila ng halaga, mga kaibigan. Pagka sinagot yung mga gusto nating katanungan, halikan mo rin ang inyong pendelum or anumang bagay na ginamit mo. Kasi tingnan mo yung kamay ko, kaibigan. Naka-steady lang yan. Pagka gumalaw yan, dapat ginalaw ko rin. Dapat gaganyanin ko rin. Makikita mo kung gumalaw yung daliri ko. Tapos kung gaganon siya, makikita mo kung gagalaw. Oh. Oh, ganun, di ba? Wala naman eh. So, ibig sabihin, totoo yan. Totoo po ang ating pendulum na ito. Kasi ito, Radya Kayo, kalikasan to eh. Hindi sinungaling ang kalikasan. O paano, people? Nakapag-share ako sa inyo ng ating pendulum, paano natin tanungin ang ating mga karga. Yan lang po. Maraming salamat. Okay, God bless po.